So mao to ni aging adlaw nga nag-get ready with me din, wala na din akong lakaw kay nakatulog ko. Lisod kay ning babayi ta kay mag-usab-usab yun ang atoang hunahuna. So pagkaugma no, mao na to.
Dayon na jud ang akoang lakaw.
Gibali man gud sa kuang anak ang ako ang eyeglasses, maong naghunahuna ko nga moanhi diri ko sa optical diri sa Naa na mi diri sa sulod diri sa optical ug mamili na ko.
Karon Ay
Usa pa diay mag-inquire pa diay ko kung naa sila'y baratuhon na eyeglasses. Kay kaning malipong lagi ko kung wala ko'y eyeglasses nga suot. So mao na ni nagkaistoryahanay nami sa dentist ay doktor dai sa mata. Mali-mali man tag istorya diri oy. Maayo kay batasan ang doktor diri no.
So ana siya, daghan pa daw kayo mga customer.
Balikon lang daw mi after 2 hours. Nangita mi kan-anan diri sa Diplahan.
Diri
Mi naabot sa Nana's Cafe. First time jud ako naabot aning lugar pero pagkanindot sa ambience niya. Pero namahalan lang jud ko sa mga baligya ani nila diri. Nice man ning Nana's Cafe no. Lami kay manhi diri ba nga mag-date date. Pero dapat siguraduhan jud ninyo og naa moy ka date bayad diri.
Ay pang
Kay basin patuga-tuga mo magdalag ka date nya wala day kwarta niya kamo pay makabayad. Kasulay na ra ba ko ana sa unang panahon.
Sa katong single pa ko.
Gutan sa nato atong ex diri be. Charot. Mailhan jud nimo ang lalaki no na walay gusto nimo. Uy, mailhan jud.
Kay
Sama anang hagito nimo nga mang snack mo. Nya mukuyog ra siya diretso. Kabalo na biya jud siya daan ha nga ang among adtuan na snackan. Sus, mao na lagi to. Nag-order na kog banat, perti pang daghanan akong gipang-order. Kay abi lagi na kog uyab mi ato then siya mobayad. What is lalaki biya jud ang mulibre. So kitang mga girls no, mag-expect na jud ta daan no nga ang lalaki jud ang mulibre nato. Confident kay ko pagkaon-kaon atong mga panahon.
Na.
Banat jud kog kaon-kaon. Sus, wala jud ko gahuna-huna ba na wala di ay to siya kwarta. Sus, Diyos mio marimar.
So mao to, mailhan jud nako ang lalaki no nga dili jud siya mobayad.
Kay nahuman na mi og kaon. Unya wala man siya ning tindog. Unya ako kay 2 ka oras na lagi ming nilingkod-lingkod. Ulaw sad ta sa atong gisnakan oy nga daghan kay mga customer dili sila makalingkod. Kita bisag man na tagkaon 2 hours na tag sige lingkod-lingkod wa pa jud ta ning bayad. So mao na to. Murag nagpanglagot na lagi ko. Ako na jud mismo ang ning offer niya. Unsa man mobayad nako. Pero syempre ako ra sad to siyang gisulayan. Mio marimar, gitubag ra man ko. Nabilin akong kwarta oy. Pwede ikaw sad ang mobayad. Pagkakunatay jung dako inatay. Pa na kong pang-order og daghan kaayo. Sus, nakabayad noon kog 800 da. Unya kinsa may nakasuway ato nga sitwasyon. Kung ingna na ako ra. Pagkakunataya lagi. Kay wala man kay kwarta atong panahon na no. 100 biya kay jud ang baryo nun inya wala biya jud kay kwarta. Gipahugas na lang ko sa tag-iya. Kunatay.